Hello po mga boss J, good morning. Happy Sunday po. At ngayon po ay pupunta kami sa tita ko sa Tagalag, sa dati pong pinagbabakasyonan ko ng araw dito sa Valenzuela, sa Manila. So samahan niyo po akong galain yung lugar na dati kong pinagbakasyonan. At panoorin niyo po.
Sama ako sa vlog.
Ito po yung aking kapatid. Yan, ang aking driver. Driver, bodyguard ko yan. <laughs> May dalang ano eh. Eh pa, panoorin nyo. Po mga boss J, dapat papunta kami sa Tagalag dito sa Valenzuela. Po, at samahan niyo po akong galain ang lugar na dati kong pinagbabakasyonan dito sa Maynila. At tingnan po natin yung dating pinagbakasyonan. Yan. Mga boss J, dito na kami sa Tagalag. Yan po, yung palaisdaan. Yan po yung Tagalag, Valenzuela. Valenzuela City. Yan po yung pasyalan dito sa Tagalag.
Yan, Tagalag. Yan po. Napaligiran po dito ng palaisdaan. Mga solar. So, papakita ko po sa inyo yung lugar dito sa Tagalag na napakalaki ng pinagbago. Mga bote. Puro solar po siya. Solar. Yan. Ang ganda ng lugar niya. Maglakad-lakad. Ito po yung solar dito sa taas. Ayan, makikita niyo may ikot. Yan. Ikot siya. So, ayan ang kuryente. Yan po mga kabonje siya. Ayan po yung supply ng kuryente dito sa lugar ng Tagalag, dito sa may Valenzuela. So, ang ganda po ng lugar. At ito paggagalain po natin ulit. Yan. Yan. Hangin. Maririnig yung lakas ng hangin. Saka napakarami. Ayan po yung mga umiikot na yan. Solar po yan.
Palaisdaan to.
Ayan.
Tayo naririnig dati Palaisdaan dati.
Ayan. Yan po nag-ano ng kuryente dito. Nagsusupply siya ng kuryente. Ayan. At naging ano na rin po siya. Naging parang park. Ayan. So ito, papasok po ako kami sa loob. Papasok po sa loob. I think hanggang dito lang siguro. Marami pa papapasukin kami sa pinakaloob. Dati po ito, palaisdaan itong lugar na to. Nung bata ako, nandito kami. Medyo puro palaisdaan dito sa lugar. Pero ngayon is parang naging park. Ayan, hanggang dito lang po kami. Sa labas po, ayan po yung pinaka-solar. Sa loob lang po yan. Ayan, hindi pala makakapasok sa loob. Ayan, ang solar. Ayan.
Ayan po. Ito po yung pinakalugar. Ayan.
Ano, pag pumasok pala dyan, lalamunin ka na.
Mga kasama ko. Ito kami.
Hindi yung ganyan yung
Na gala. Ngayong Sunday.
sa atin na
Ayan.
ano, kaya kumain.
Ayan. Ito buong ano yan. Buong bukid niyan, puro solar. So nagsusupply ng kuryente. Oh, ayan, napakarami. Ang ganda, ang luwang. Ayan po, napakaluwang. Ayan. Ayan, pinsan ko, Jok. Ayan. Siya taga rito. At ayan, pinasyalan namin sila. Ayan. Sure. Oh, shout out. Ayan ang aking hipag. Ayan ang aking kapatid.
Pakilala ko muna si Jane eh. Pakilala ko muna ako mga artist eh.
Ayan. Ayan po yung mga halaman dito. Ang ganda. Pwede ka ditong tumambay-tambay. Maglakad-lakad sa umaga. Ayan, ang ganda ng lugar. Ayan. So, ang ganda po ng lugar. Ayan. So, hindi pa na makakapasok sa loob. At solar po yung buong loob na yan hanggang dito sa kabila. Ayan. Ayan mga ka-Boss J. Kami babalik na. Lakad ulit kami. Ayan. Ayan po. Ang luwang. Pwede kang mag-jogging dito everyday. Ayan. Malakas ang hangin.
Libre kuryente.
So ayan po nagsusupply ng kuryente dito. Itong solar na to. So bago lang po ito dito. Ayan po, may mga nagbabike dito. Ikot-ikot lang. Pasyal-pasyal lang. Gusto mo maging healthy. Lakad-lakad lang dito. Ayan. Happy Sunday, lakad-lakad. Natira ako nung bata ako dito, kaya pumasyal ulit kami dito sa Tagalag, Valenzuela. Ayan, maraming nagbabike ko. So, Ayan, so papakita ko po sa inyo ngayon yung palaisdaan dito sa gilid. So ayan po yung mga palaisdaan sa gilid. Yan, pares na pares po mga isda dito. Mula doon hanggang dito. Yan. Ito po yung palaisdaan. Yan po, buo po ng palaisdaan yan. Tapos ginawa nilang pinaka-park. Ayan, oh. Maluwang po palaisdaan dito. Parang sarap dito. Dito ako nagbabakasyon dati. Ayan. Tapos ginawa nilang lagay silang upuan dito. Para parang nagbi-view sila sa palaisdaan. So ayan, pauwi na. Lakad dito. At babalik na kami. So, marami nagtitinda rin dito. Ayan. Gawa ni Bunso. Yan mga boss, nung bata ako dito, hindi pa siya ganito. Pero ngayon, laki na ng ginanda niya. At tingnan niyo, malinis. Ayan. Yan yung palaisdaan. Buong ano na to is palaisdaan sa gilid. Tapos ginawa nilang may lakaran ng mga tao. Ayan. Ayan. So ito yung pinuntahan kong bahay dito. Ayan. Ayan yung aking dalang aking service. So ayan po. Ayan. So ayan mga ka-Boss J. At gala-gala. Pwede pang maupo dito. Upo ka lang dito. Yan. Upo ka rito. Tapos sa likod mo mga dadaan sasakyan. Ayan. Diba? So pumasyal lang po kami dito. At binalikan. Pumasyal ako sa tita ko. At nagkasakit po siya eh. Ayan po mga ka-Boss J. Shoutout po sa aking mahal, kay Julie. Ingat ka palagi dyan. Mahal na mahal kita. Ayan po mga ka-Boss J, kung bago ka pa lang sa page ko, click mo lang po yung notification bell at subscribe button dito. Yan. At para lagi kang updated sa mga video yung gagawin ko. Bye bye. God bless po.